Moha'ta og 7 milyon pesos ang dakbayan sugbo alang sa madapit nga apektado sa pagulbo sa bulkan Kanlaon sa Negros Oriental or sa Negros Island. Sa ira nato ang detalye ning report. Nakamug na og grabing epekto sa kinabuhi og panginabuhi sa mga mulupyo sa pipila ka mga apiktado madapit nga haduol sa bulkan Kanlaon. Dini, gipahibawon eh, ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga muhatag ang dakbayan og 7 milyones pesos nga hinabang sa mga apektado. Bahin-bahinon kini sa mga lungsod sa Bago, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla ug Pontevedra sa Negros Occidental. nga makadawat og tagusa ka milyon ka pesos samtang 2 milyones pesos alang sa Canlaon City San Negros Oriental I have approved already uh, the financial assistance of those um, local government units who have been affected by the The Canlaon Volcano Eruption. Giklaro hinon ni Garcia nga ipaagi pa kini sa konseho o kon maaprobahan, posibleng mahatag kini karong si Manaja. Mangunay matod pa ang acting Mayor kauban ang Cebu City Disaster Coordinating Council sa pagduno sa financial assistance. In times of um, calamities, kinanan mo tabang kita, lamina silinga nila no? Uh, without expecting anything in return, of course. Kaoban si Gad Freirel, yan ako si Alan Domingo. Bali taanga bisdak